So ayan, eto na nga, nagprito pala ako ng tuyo or bulad dahil ito ang napakasarap ngayong maulan at malamig na panahon, mag-ulam tayo ng tuyo. So eto, may suka ako at nilagyan ko ng paminta at bawang. At syempre guys, kukuha tayo ng fresh na sili. Eto na't maraming bunga pero walang dahon. So eto guys, ang importante makakakuha tayo ng sili ngayon ng bonggang-bongga dahil masarap merong maanghang. At syempre guys, hindi magpapahuli ang kape. So eto, meron din tayong kape. Syempre magpartner yan sa kape at tuyo. So eto na nga, ang sarap humigop ng kape. So tara, ano pang hinihintay nyo guys? Kainan na!
Sarap ng kape ngayon kasi maulan ang panahon. Kain tayo. Masarap pala pag maanghang. Nakapag-ulam na ba kayo ng tuyo ngayon? Tuyo, bulad. O, kalami sa bulad. Malakas pa ng ulan natin, oh. May bagyo. Sarap.